Hello guys! Ayan. Guys, meron lang akong gustong ipakita sa inyo. Pero hindi na ako magpapakita dahil haggard si Mami Milleth. Ayan. And guys, gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan, may dumating tayong parcel. Ayan, LBC. Ayan guys, mainit-init pa. Ngayon lang talaga dumating, as in ngayon lang guys. Ginawa ko ng ano, ipakita ko na sa inyo. Ginawa ko na ng video para, ayan, maipakita ko na sa inyo. Ayan guys, from LBC. Ayan. Ayan. Alam niyo ba guys, nung dumating yan, tawag ng tawag sa akin. Tawag ng tawag dun sa cellphone. Kaya lang hindi ko sinasagot, ino-off ko yung cellphone kasi naka-live siya. <laughs> Kasi naka-ano siya guys, naka-screen cast yung cellphone ko, kaya ino-off ko yung cellphone. <laughs> Ayan guys, ayan, open natin. Pakita ko sa inyo guys. Isang friend natin ang nag-send sa atin ito. Isang very, very, very napakabait na friends. Ayan. Open ko. Ayan. Agoy, agoy. Sirain na natin para marami pang dumating. <laughs> Ayan, guys. Ayan. Isang friend natin. Guys, talagang nag-effort siya. Talagang nag-effort siya na magpadala sa atin. Kakadating lang niya from USA. Yan, isang napakabait nating friend. Yan, uy guys. T-shirt. Wow. T-shirt. Oh, body cream. Oh my God. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, body cream. Ayan. Wow. Makakagamit ang body ko ng ano. Ayan. Okay.
Wow! Ayan. Super, super yummy chocolate. Ayan, guys. Ito. Ang t-shirt. Wow! San Diego. Ayan, guys, hindi ko maipapakita kasi ano, malaki sa screen. <clears throat> Excuse me. Malaki sa screen. Pero guys, ayan. Super ganda. White t-shirt. Ayan. San Diego. Ayan, guys. Simple things, pero para sa akin, guys, hindi ito isang simple. Ayan, ang tinitingnan natin dito, guys, ay yung effort sa atin ng ating kaibigan. Naalala niya tayo. Ayan. Nakakataba ng puso, guys. Hindi natin titingnan sa maliit o malaking bagay, guys. Ang titingnan natin dito ay ang pag-effort niya, yung effort siya na naalala niya tayo. Yan, guys. Yung mga ganyang bagay, guys, nakakataba talaga ng puso. Na hindi mo akalain na maaalala ka niya. Yan. Thank you, thank you so much. Ayan, Sisi Koy, maraming maraming salamat. Para sa akin, ito ay isang napakalaking bagay. Ayan. Malaking bagay ito para sa akin. Kasi kahit hindi tayo masyado nag-uusap, naaalala mo pa rin kami every time na uuwi ka ng Pilipinas. Thank you, thank you so much, Sisi Koy. Maraming maraming salamat. I love you, Sisi Koy. Ayan. Reveal na natin yung kanyang name, guys. Ayan. Thank you, thank you, Sisi Koy. Lian, ayan. Sisi Koy Lian, ayan. Friend natin sa YT, guys, si Sis Lian Reyes. Friend natin sa YT, pero hindi lang natin siya kaibigan sa YT, guys. Naging kaibigan na natin talaga siya. Yan, hindi lang sa YT. I hope na ang pagiging magkaibigan natin, Sisi Koy, ay forever. Yan. I love you, Sisi Koy. Bawi ako sa ano ha, bawi ako, Sisi Koy, sa next na pag-uwi mo. I heard na ano eh, November uuwi ka. Sisiguraduhin ko, Sisi Koy, na magkikita tayo kasi babawi ako sa iyo, Sisi Koy. Babawi ako sa iyo.
Ayan. Thank you, thank you, Sisi Koy. Maraming maraming salamat. Gaya ng sabi ko, guys, hindi ito simpleng bagay para sa akin. Kasi yung maalala ka ng isang kaibigan is napakalaking bagay na hindi mo inaasahan. Ayan, Sisi Koy. Lian, thank you, thank you, Sisi Koy. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka lagi. Mag-iingat ka lagi sa mga pagbiyahe mo. Ayan. Sa pagbalik mo sa US, mag-ingat ka, Sisi Koy. Lagi mo tatandaan, iti-treasure ko yung pagiging magkaibigan natin. I love you so much, Sisi Koy. Thank you, thank you. More blessing to you. Love you. Guys, hanggang sa susunod na video. Bye, guys. Bye!